Hello, magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po ako at atin pong ituturo sa inyo upang talagang tuluyang bumait sa inyo ang mga taong may galit sa inyo. Kahit sinong taong may galit sa inyo ay maaari natin itong gawin. Minsan hindi natin maiiwasan na talagang may taong sobrang inis na inis sa atin sa kabila ng wala naman tayong ginagawa sa kanila, wala naman tayong ginagawa na anuman sa kanila, ngunit hindi natin maiintindihan kung bakit tila napakainit ng mga dugo nila sa atin. Kaya naman, nandito po ang isang orasyon na maaari natin gawin ito sa isang tao. Ito po ay upang talagang siya ay aamo ng tuluyan sa inyo. Ano ba ang orasyon na to? Kailangan po lamang, ang gagawin natin ito ay kailangan pa, for example, kaharap niyo po itong taong ito, pagkatapos mong bigkasin ang tatlong beses ang orasyon ay kailangan mong matapik ang taong ito kahit sa parte ng iyong katawan, partikular na sa kanyang balikat. So, halimbawa, pagkatapos mo nang bigkasin ang orasyon, tapos katabi mo lang ang taong ito ay tapikin mo siya ng tatlong beses sa kanyang balikat. Or if ever naman talagang malayong malayo sa inyo ang taong ito, ay kailangan mong iihip ito sa hangin. Kumbaga, iihip mo sa hangin pagkatapos mong bigkasin ang kanyang pangalan, orasyon at ang kanyang pangalan. Halimbawa, nabanggit mo ng orasyon. Tatlong beses ang orasyon at tatlong beses mo ring bigkasin ang kanyang pangalan. Saka mo naman iihip, umihip ka sa hangin ng 21 times kung ang taong ito ay malayo. Halimbawa, kayo ay ikaw ay nasa Pilipinas at ang taong ito ay nasa ibang bansa at gusto mong bumait siya sa inyo, gusto mong bumalik yung, kung bagang wala ka namang ginagawa sa kanya pero mainit ang dugo niya sa inyo, ay gagawin mo ang pag-ihip ng 21 na times. Tatlong beses na orasyon, tatlong beses ang kanyang pangalan at 21 na beses mong iihip. Ngunit kung kayo ay magkalapit, ay tatlong beses ang orasyon, tatlong beses ang ating kanyang pangalan at saka mo siya tapikin ng tatlong beses saan mang parte ng katawan, partikular po ang balikat. So narito po ang orasyon na ating gagawin para bumait ang taong ito. Narito po. JESCRETEM ESMERENCIANA, ESMERENCIANA HIB SALVAME. Ayan po. Upang po mas maunawaan ninyo ay ilalagay po natin ito sa ating description box. JESCRETEM ESMERENCIANA HIB SALVAME. Yan po, tatlong beses. Pagkatapos ng tatlong beses na yon ay kanyang pangalan tatlong beses at saka mo siya tapikin ng tatlong beses. Kung hindi naman ay iihip ito sa hangin ng 21 na beses at tiyak na ang taong ito ay magiging maamo sa inyo. Ayan po lamang, nawa po ay nakatulong ang video ito, lalo na ngayon at nais ninyo na Lahat ay magiging maayos, lahat ay magkabati-bati, ay maaaring maaari po natin itong gawin. Ayan po lamang, magandang magandang tanghali po at Happy New Year po sa ating lahat.